Hi guys, for today's video, sila PJ at si Jessa, magluluto sila ng leche flan. Ito, tingnan natin. Puntahan natin sila. Ayan na, tinatanggalan ni Jessa. Pasayaw ka pa. Chill, chill lang. Pwede pa ito prituhin, no?
Hmm.
Di ba prituhin? Puro puti lang, no? Kailangan talaga wala nang matira. Meron pa dun sa...
Dad, isasalin pa yun dito.
Ewan. Ko alam.
Tama na yata yan. Tama na yata yan.
Ha, tama na ba yan?
Sobra pa nga yata yan.
Sobra-sobra na yan, Izan.
Sobra, sobra. Mekos, mekos mo na yan, Insan! Tornado!
<laughs>
Parang tanga ka, insan.
<laughs> Ayun pa, may white-white pa siya konti.
Sobra ng sarap niyan, Insan.
Ayan, ang leche flan ni Jessa. Oh, gawa na si PJ.
At ang kanyang leche.
<laughs> Eh, ang tawag ito sa... Gagawa si Jessa ng leche flan at ito ang kanyang leche.
Leche. Dom, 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 dom.
<laughs> Leche.
Yes, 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 yes.
Anong ginagawa mo?
Girl, kuha ka ng sandok na malalim. Yung pang salok dito.
Para makakuha talaga.
Hindi.
Dami na siya nakuha.
Isasala na natin.
Nasala na. Ayan. Tanggal na yung... Ano ba?
Nasa ako eh.
Sasayaw-sayaw ka kasi.
Ano gagawin?
Ginagalit mo si Jessa eh.
Hugasan ko ba to?
Oo.
Yan. Sasalawakan mo.
Oh.
Yan. Nasala na ni Jessa.
Ganyan na lang. Ito na pang sasalo ka.
Ayan. Sasalain niya na guys.
Sasayangin na.
Sayangin. Ibaba mo konti gano'n.
Wala man natagos! <laughs>
Ah, saan?
Puro may tagos yan eh. Makapal kasi ito eh. Dapat yung manipis na manipis. Yung pang baby. Wala kang ganun.
Wala na. Naubos na, nasira na lahat. Pang kay Jerome kasi yun eh. Panggurang kasi yun eh.
Yung.
Yun.
Alin?
Tagal yan.
Hindi ka pwedeng ganyanin.
Isa ten.
Oo. Para ano.
Medyo nakakangawit ito.
Nakakangawit yan. Tiis-tiis ka lang.
Ito na rin.
At mamaya matitikman mo na yung leche plant ni Jessa.
Sobra ng sarap niyan. Kinamay na ni Insan yan.
Yan. Hiniga na nga ni PJ kasi nga ang tagal lumabas. Uy, nagbuhos ka ba ng kamay?
Yan. Kinamay na talaga niya. Nandyan ang lasa sa kamay ni PJ.
Ayan ang masarap, guys. Ayan yung nagpapasarap.
<laughs>
Sobrang sarap niyan, Iansan.
Yung lasa na sa kamay ni PJ.
Higa mo, tsaka ko pipigain.
Ito naman si Tasyo.
Off na. Hindi na mapipigayan.
Ayan, nilalagyan na ni Jessa ng asukal. Uy!
Ano?
Halong-halo talaga, oh. Ganyan pala, init-init pala. Nilulusaw muna yung asukal. Ah. Nilulusaw pa ni Jessa ang asukal. Yan, ito na yung nilagyan niya lahat. Uy, marites. Ayan, nilalagay na ni Jessa, hinalo-halo pa. Oh. Tumutunog.
Yung asukal mo.
Asukal, no? Pinupuno ba yan, sa?
Sound trip ay video mo ito dira.
Copyright ako. Si Papa kasi eh. Ma-music music siya.
Ay, may pag ibabaliktad mo siya. Yung ba yung asukal, yung kulay brown niya sa taas, no? Yan, nilalagay na ni Jessa. Dami pala niyan. Ayan na siya. Si Pijel hindi pa tapos. Nilulusaw pa niya ang asukal. Ayan na nga. Tapos na nga siya.
Hindi pa tapos pero ang sarap ko na.
<laughs> Putot.
Ilagay mo sa bandiha.
Nagpapakulo na si Pijel.
Eh, nagsama-sama.
Pwede mo pa hinugasan yun.
Hindi ah.
Hugasan mo. Ay, kunti na lang.
Pila po ng unana.
75.
75?
80 na lang, 80.
Ang alin?
Ayan, isang ganyan. Oo nga!
Yung ano ba, ganun.
Styro!
Ah, akala ko.
Magkaiba kasi, sagot ka kasi ng sagot, hindi mo naman alam yung sinasabi ni Mama.
Sabi mo kasi, tagpila. Tagpila mo ko, tagpila ko, no, ha?
Eh!
Ayan po si Mama. Katapos lang maglaba, guys.
Dajel, nalalagyan ng mga ano.
Ano ba?
Katayin niyo muna yung ano. Mga kalapate. Tingnan mo, nalagyan ng mga itim.
Sa Kajerlin mayroon.
Yan.
Ano ba yan?
Dilema.
Extra ingredient.
Ah, para lang masarap.
Yung.
Nahulog pa.
Karon?
Nagpapakulo na si Pijel.
Ilang remote?
Wala ba na?
Ito yan.
Dapat nag-iisa sila eh.
Dito ilalagay siya, guys.
Di ah, dalawa yan eh.
Dalawa yan.
Ano may lagay ko sa ubo? Laki ah.
Ah, guys, nilalagay na ni Jessa yung mga panera. Mamaya, luto na yan.
Nag-ano na?
Mga ilang oras kaya bago maluto.
Butas na llanero dyan. Dalawa.
Butas?
Binalutan mo lang ng gano'n, no?
Ano yan, ibon?
Hindi. Ano yan?
Hoy, ibon. Asan? Saging yan.
Ay.
Improvise lang yan, guys.
Wala ka malaging talong.
Ayan, guys.
Nakita niyo, yung steamer namin pang siomay.
Ay.
Ba't hindi pa rin nakulo?
Ang dami nun eh. Di ba pwede sa ano yan, dun sa kahoy?
Pwede ba na sa kaldero? Demo.
Kaya nga, ano?
Lagyan ng palwa ng ano, saging para madali.
Ayan nga guys.
May linira lang.
Guys. So ayan na. Nilalagyan na ni Jess. Wow! Sarap naman. Luto na.
Eh, ganda na pagkakagawa dyan.
Oh. Sarap niyan.
Ano dapat bilhin ko?
Oh, kunin mo na. Joma. Ito na, naluto na.
Sino to?
Ganda ng pagkaano ah.
Yun ang pagkakagawa niyan.
Bili ka na, Joma. Bili ka na. Ano pa inintay mo, ha?
Ako dyan pera ko. Ako dyan pera ko.
Dali na.
Pera malandi.
Ay, no, ang ganda.
Pipiliin ko na pumalpak sa rap isa yung mama ng my boss. Pag ako
Ito, yan yung leche flan ni Jessa. Ito naman yung leche niya. <laughs> Leche yan. <laughs> Ni Jessa.
Pera malandi.
Ah, taka.
Makbang na. Saan to?
Taka-taka daw sabi.
Bahay niyo.
Taka-taka. Ano yung tuka-tuka? Hindi taka-taka.
Vlog din tayo. Vlog tayo. Hi guys! Ito
Ayun na
Jay,
sila gumagawa ng leche
nga.
lagyan mo na to.
flan. Ito sa Ate Jara.
Dami na. Bili na kayo
Hugasan ko muna.
Kapatid niya ito.
guys. 80 lang.
Huwag kayo bumili.
80 lang. Oh, napaka naman, Joma.
Ay, sorry. Bumili kayo.
Bili na kayo guys. 80 lang.
May libreng cheese. Sa kanya. Yo, pogi.
Dito na nila niluto guys.
God damn,
Ayan, dito na niluto kasi nga matagal eh.
she got she
Kanina pa sila ilang oras na eh. Tatlong oras na kaya hindi muna nila sa super kalan.
galore.
Kaya ito. Ba, ito na, nababaliw na yung mga tao dito guys. Tingnan mo napakaingay nila.
Ano to? Ano to? Ahas.
Ayan.
Uy! Nanunuklaw nga! Nanunuklaw.
Ayan na nga guys.
Nanunuklaw. Oh.
Guys, yan, di pa tapos.
Hindi ka pa.
Ha?
Dami nang nagawa ni
Kinapaan niya nilusong mo, ma?
Ayun na.
Jessa. Dami na naluto. Bili na kayo guys.
Ay, kumagat yan sa pamingwit eh.
80 lang po ito. 80 pesos lang po.
Gagalaw-galaw, no?
So, ayan ka.
Sarap yan, masarap. Marami kaya doon?
Ayan na guys. Naiisip si Jessa.
Nakita natin siya. Gagawa yata pala.
Uy, tubig gel! Hindi pa rin tapos. Pangilan, 2 minutes na. Ay, hindi pa pala. Yung kamay ko namamalat. Si mama guys, may nahuli siyang ano. May nahuli mo ma.
Si Jumpy.
Ano yung nahuli mo ma? Nasaan na ma? Patingin. Ma, patingin!
Doon.
Ah, nilagyan na sa mama.
Ano mo mabalon?
Oo, nakapa.
Ayun na. Kaway ka naman niya. Hindi ko.
Oo.
Huwag mo ipakita yan, hindi ka sponsor niyan.
Makain yan.
Ito yung nahuli. Baka ganito yung nahuli ko.
Ito yung nahuli nila, mama.
Oo, ganyan ang nahuli rin yan eh.
Anong tawag niyan?
Crab.
Oh, English crab. Crab ka po.
Isa lang.
Yun, nag-iisa lang, malaki lang. Ano masasabi mo? Ba't ayaw mo kumain ng leche flan ni Jessa?
Ayoko nun. Amoy malansa.
Isa, kumain ka. Bibigyan kita. Bigyan kita ng pera. Kumain ka lang. Hindi, hindi siya kumakain.
Hindi ako kumakain ng ganyan.
Bakit? Sarap naman nun eh. Ha? Ano angat eh? Ano kuha mo na yan?